This throne don't need a king, I've already got a queen, yeah, standing next to me, ready to fight. I appreciate the notion, but don't get so emotional. Honestly, it's getting old. I've already got a queen.
Magandang araw uli mga ka-farmers, mga kapobre, mga suki na tagapanood. Ito yung second day ng ating tubaan. Tingnan natin uli mga ka-farmers. Ayan o. May nakabiti na bunga ng nipa para bumigat yung ano niya. Yuyuko yung kanyang tawag nito, pungango, tawag sa Bisaya, para tuloy-tuloy yung daloy ng tuba. Tingnan mo, medyo marami-rami na siya mga ka-farmers oh, kaysa kahapon sa isang bote. Yan. Ito yung turo kasi ng kaibigan ko na kailangan nakayuko yung ano niya, yung ano ng bunga niya. Yan o. Yung handle ng ano niya. Yan. Kaya na sabi ng ano, isang kaibigan ko na kailangan siyang lagyan ng pabigat para lagi siyang nakayuko yung ano niya, yan, para tuloy-tuloy yung tuba niya pag umaga. So mga ka-farmers, yung harvest natin ngayon ay papainom ko ito mamaya ng libre sa ating gustong uminom ng matamis na matamis ko na tuba. Abangan po ninyo dyan sa highway. Papainom natin to mga ka-farmers, mga kapobre, para matikman ninyo ang lasa at tamis ng ating tuba bilang isang tubaero. Tingnan natin dito ulit naman sa kabila. Yan. Oops, ito medyo konti lang ah. Pero mas madami-dami na siya kaysa kahapon. Yan. Ganito na yung ano natin, daily rotation ng ating trabaho ng mga ka-farmers sa umaga at sa hapon. Try natin kung mag-survive tayo nito sa ganitong gawain bilang isang tubaero mga ka-farmers. Yan, no?
Ganun lang kasimple pala to eh. Kaya tiyaga-tiyaga lang, baka dito tayo ay magkaroon tayo ng maging Pajero. Makabili tayo ng Pajero dahil sa tuba na ito. <laughs> Ay nako, ito lang buhay ng mga probinsyano. Simpleng buhay, at least marangal na trabaho. Kumikita konti kahit nasa probinsya mga ka-farmers.
Mga batang dagko, mga batang gagmay, kung sugoon mo sa inyong tatay, nanay, tabangi sila, tabangi sila, sa mga buhat sa panimalay. Sa di pa matulog mag-ampo ka, sa adlong Domingo sa mo simba, mo amin dayon sa tatay ug nanay, mo amin sa lolo ug lola. Kun mo eskwela, kun mo eskwela, sunda ang itudlo sa maestra. Ikaw magtuon sa mga leksyon, aron mo dako kang may kaugmaon. Mag-study ka, mag-study ka, ang imong mga assignment buhata. Likay ninyo ang pagbarkada, importante ang pag-eskwela. Pinanggagayon sa ginikanan ang mga bata nga buutan. Matinahuron Diyos nung kugihan ang batang buutan. Ayaw ninyog sunda, ayaw ninyog sunda, ang batang maldito ug maldita. Mga gahig ulo, batang bakakon, batang tapulan, walay batasan. Maninguha ka, maninguha ka, ang maayong buhat maoy sunda. Ayaw mong apil sa mga bisyo, sa sugal, inom og sigarilyo. Mag-study ka, mag-study ka, Ang imong mga assignment buhata. Likay ninyo ang pagbarkada. Importante ang pag-eskwela. Pinangga gayud sa ginikanan ang mga bata nga buutan. Matinahuron Diyos nung kugihan ang batang buutan. Mga batang dagko, mga batang gagmay, kung sugoon mo sa inyong tatay nanay, tabangi sila, tabangi sila sa mga buhat sa panimalay. Sa di pa matulog mag-ampo ka, sa adlong Domingo sa mo simba, mutahod ka mo sa ginikanan, maunay bata nga buutan.
Pagkalayo sa akong gigikanan, kung lantawon nako ang unahan, naaninaw ko gugmang gitalikdan, siya'y bugtong gimahal nining dughan. Kining tanan akong kapalaran nga naangkon ko nining kalibutan. Ni ako nagpaanod-anod lang, ang pagbuot sa langit mao'y matuman. Apan buhi, buhing paglaom ko nga matuman kining mga damgo. Ang gugmata may gipanumpaan, way kamatayon ug way utlanan. Busa mahal, paabuta lang ug saligi nga akong ampingan, isaad ko sa langit ng gugma ta, bisan asa ako handumon ka. Apan buhi, buhing paglaom ko nga matuman kining mga damgo. Ang gugma ta may gipanumpaan, way kamatayon ug way utlanan. Busa mahal, paabuta lang og saligi nga akong ampingan, isaad ko sa langit ng gugma ta, bisan asa ako handumon ka. Bisan asa ako handumon ka.
Visayan Songs Vlog.
Usa ako kahuham tungoli tao, adlaw gabi ipirming posturao. Kining buhok kong pinapilit kaayo, pinamadahan kanunay og tanso, pinalansa ang akong pulo, pinatikig ang lapad kong kwelyo. Apan Sa chicks ako, dili man gyud intawon ka mao. Inig atubang ko kang inday, ang dughan ko murag mukagay-kagay. Imbis nga gugma ang akong ibungat, makig-istorya man hinuon ko og gubat. Si nanay ko pagkaapurado, sigig bagulbol nga wa pa siya'y apo. Unsaon man di ka mao, hangtod karon wa pa man taon ko'y trato. Diha unta tagto'y gipa ila-ila, lami ra ba untang pagkadalaga. Nakaapan kay ako na amang, nangurog man ako og daw natukan. Si nanay ko pagkaapurado, sigig bagulbol nga wa pa siya'y apo. Unsaon man di ka mao, hangtod karon wa pa man taon ko'y trato. Unsaon man di ka mao, nagaedad na lag 45.
Ito mga ka-farmers, ito yung mga bagong bunga na ng nipa. Yan, tingnan niyo. Pag-alaga pala nito, tulad yan, oh. Ito. Kailangan ito, hindi ko kuhanan ng mga dahon niya. Ito, ano ito? Ito pinutulan ko eh. Kasi daw nga ito, pag kinuhanan mo siya ng kanyang galamay na ano, ganito, dahon, palwa, paka sa Bisaya, namamatay siya. Kaya ito yung susunod na maging sanggutan natin. Ito lang, ayan oh. Ganda yung mga bunga. Sila yung susunod. Tulad nito oh. Mali pala yung diskarte ko na kinukuhanan ko siya ng ano yun. Ito na lang natira. Pero hindi pa siya namatay. Siguro dahan-dahan namamatay na to kasi wala na siya kung ano pa, nahahapdian pala siya. Kaya namamatay siya. Kasi mahapdian siya, wala na siyang lakas na lumaki habang nagpapagulang siya. Dito, kita natin dito. Ayan o. Namatay nga, ano. Ito, namatay siya. Kasi kinuhanan siya ng kanong dati. Ayan.
Itong isa hindi survive siya. Ganito lang daw kasimple mag-alaga nito. Pag magulang na itong bunga, pag magulang na siya, tulad doon, pwede na siyang kukunin daw yung gulang na rin na dahon niya tulad nito. Kaya ganito lang guys, ka-farmers, mag-alaga ng nipa, nipaan, sanggutan, tubaan, para tuloy-tuloy yung produkto ng tuba natin dito. So bilang challenger, unti-unti ko nang nalalaman yung diskarte nito. Paano magpalago ng tubaan ng nipa, mga farmers. Diba? So dahan-dahan matutunan din natin yung gawain araw-araw nito, yung diskarte, paano padamihin yung tuba, paano palaguin. Balang araw makukuha din natin yung tamang timpla na dadami yung tuba natin sa araw-araw mga ka-farmers.